At so pagdating sa mga carrying channel natin or mga hanger ng kisame natin, ang distance na nire-required sa atin, uh, yung minimum or yung standard is sixty centimeters ang bawat pagitan ng ating mga carrying channel. So the more na mas malimit yung ating uh, carrying channel, yung ating hanger, the more na mas matibay yung ating magiging ceiling. Ang purpose niyan hindi lang para sa kisame, so para maiwasan din natin yung paggalaw ng ating ceiling vibration, which is nag, uh, nakakaepekto rin dun sa mga joint, ceiling joint natin. So kaya minsan nagpuputukan yung ating mga ceiling joint eh dahil din sa paggalaw ng ating kisame kapag kulang sa hanger at bracing. And then yung hanger na nakikita niyo yung ginagamit natin, so carrying channel yung ginamit natin as sa hanger. So pagdating sa may mga roofing or yung mga trusses, pag mga trusses na at mga roofing, may framing, ganyan yung ginagamit natin na panghanger, carrying channel. Pero kapag nasa slab naman tayo, so ang ginagamit natin is yung mga J-hanger, J-clip at yung mga full threaded rod. Yun yung ginagamit natin na panghanger sa mga slab. And then sa, yan yung pinagkaiba, yung pagdating sa roofing na may trusses, may framing, carrying channel lang, okay na. Pero pagdating sa slab, mas maganda yung mga full threaded rod with J-clip. Okay, so marami tayong mga profile ng mga hanger about sa pag-hanger sa slab. So bahala na kayong pumili. So yung sample na binigay ko sa inyo, hanapin nyo na lang. So yan yung ating details pagdating sa carrying channel or pag-hanger ng ating kisame. Pero syempre hindi natin maiiwasan yung mga nagtitipid talaga. Eh, ang lalayo na ng agwat ng uh, kanilang mga hanger. So hindi natin masisisi yung mga kulang sa budget talaga. So syempre, uh, they take, uh, they take the risk. Pag uh, ganun walang budget, uh, maraming nagiging problema yung kisame. Bukod sa malambot, eh yun nga yung nagiging problema pagdating sa mga joint nung mga board natin, especially sa hardiflex, nagpuputukan.